Bago po kayo gumawa ng masama, alalahanin niyo din po ang mga bagay na ito. Ang pera, kapatid, pwede mong kitain. Pero ang buhay, pag nawala, hindi mo na maibabalik yan. Ang pera, pwede mong mahanap. Pero ang oras, hindi mo pwedeng hanapin yan. Ang pera, pwede mong hingin. Pero ang buhay, pag lumipas na, kahit na paano ka magmakaawa sa Diyos, hindi ibibigay ng Diyos muli sa'yo yan. Isa lang po ang buhay. Minsan lang po tayo mabuhay. Ang pera, huwag mong poproblemahin kasi pwede naman palitan yan. Pero ang buhay, ang oras, ang panahon, hindi mo na maibabalik yan. Amen? Mga kapatid, hindi po ang pera ang pinakamahalagang bagay dito sa mundo. Tatlo ang pinakamahalagang bagay. Una, ang buhay mo. Ang kalusugan mo. Pangalawa, ang oras mo. Time is gold. Time is money. Appreciate your time here on earth. But third and lastly, God, ang Diyos. Siyang pinakakayamanan ng buhay na ito. Umiiral ka, nabubuhay ka, humihinga ka dahil sa Diyos. Hindi dahil sa sarili mo. Nagising ka kanina, nandyan ka, nakatayo ka, nagpapatuloy ka dahil sa Diyos. Kaya nga po nauunawaan yan ni Lazaro ang mahirap sa nabasa nating kwento. Sobrang hirap po.